Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is Thursday. Alam niyo na pag Thursday, it's Arranque Day. Kaya nandito po tayo sa Arranque Pet Market para i-update po kayo sa inyong mga favorite dog breeds and cat breeds. Pero bago po ang lahat, sa mga hindi pa nakakasubscribe, subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Ride and Roll. Follow nyo kami sa aming Facebook, Ride and Roll 07, at TikTok, Instagram, Ride and Roll. Tara, samahan niyo na po kami. Let's Ride and Roll.
Ayan, magandang hapon. Ginabi na pala.
Ay, magandang hapon. Oo.
Oh, update tayo, Kuya Marvin.
Ayos na. Ah, ito may mga bago ako ngayon. Ah, ito bago to.
Ay, ito bago to. Mga ilang months na to, Kuya Marvin?
Ito magto 2 months pa lang to.
Magkapatid.
Ah, ito kapatid niya.
Ay, ang cute naman yan.
Pero malaki to.
Itim na itim.
Ito sold na to. Ah, ito na lang natira.
Ah, ito na lang natira. Ah, okay.
Oh, yung mas maganda.
Oh, yung cute ng mukha niya, no?
Oh. Triple coat yan. Low nose siya.
Oh, ayan. Oo, ang ganda.
Triple coat yan, oh.
Wow, mas malaki siya, no?
Oh, mas malaki siya.
Oh.
Pero ito
Anong gender nila?
babae. Ito lalaki.
Ah, okay. Lalaki pala to.
Ito na lang available, guys.
Ayan. Ayan na lang ang available. Lalaki na lang. How much, Kuya Marvin?
Ito 7.5.
7.5.
Oh, triple coat yan. Pero pre-cage na yun.
May, oo, may free cage tayo.
Or bag.
Okay.
Yan.
Ang ganda ng kulay niya, oh. Oh, ayan, ah. Ang ganda.
Triple coat.
Triple coat yung ganyan, eh, no?
Oh, triple coat siya po.
Persian. Ang cute, oh.
Ito yung nakuha na to eh.
Ito nakuha na. Ang cute na liit.
Yung kumuha niyan, yung bumili sa amin ng taga-Tagum din.
Ah, okay. Ano.
Nag-avail siya ulit.
Pwede deliver uli yan. <laughs> Oo, ship.
Papaship yan.
Malayo yun eh.
December 5 yata ship.
Okay.
December 5. Sige. Ito, andito pa rin si ano, Engpad.
Apo, ito.
Kunin nyo na to, lalaki.
Lalaki to. <laughs> Persian lang siya eh, no? O exo, may ano.
Persian lang siya.
Okay. Ilang months na to, kuya?
Ah, mag 8 months.
Ang bait na niya, oh.
Mabait to. Malaki siya.
Oh, ang ganda pa naman ng mata nito.
Ganda niya. Ito, 6K ko na lang ibibigay ito para mabili makuha na.
Oh, yan, 6K na lang, ha.
Oo.
Yung gusto magkapusa dyan, ayan na, oh. Malambing sobra.
Lambing yan.
<laughs> Oh. <laughs>
Tapos,
Sige po.
Ito. Dito pa rin sila. Pero ito na, dalawa na lang available dito.
Ito pa rin. Ah, okay.
Yung black, yung itong tortoise.
<laughs>
Ito kasi, ano na siya, reserve siya pero kukunin na siya bukas.
Ah, siya, reserve. Ang ganda din nito. Mga gender nito, Kuya Marvin.
Ito, male to.
Oh, parang tao lang, menu.
Then ito, <laughs> ito yung babae.
<laughs> Ito. Ito, babae.
O, tortoise. Ito lalaki rin.
Okay, ang ganda.
Ito, 6'5 na lang to, para mabilis lang.
Ayan. 6'5" na lang. Oo, 6'5" na lang. Oh, ang cute.
Oo. Gaganda na mukha niyan.
Ang gaganda nga eh.
Yes.
Oh, ayan. Oh. Naku. Etong isa.
Ito 6,000, oh.
Available pa rin siya. Okay. Ah, okay. Ayan, available pa. 6K lang.
6,000, oh. Then dito sa baba yung ano pa rin.
Ito naman mga nasa baba tayo.
Yung <laughs> nasa dulo eh.
<laughs> Ay, pumasok talaga si ano.
Nasa dulo.
<laughs> Nasa dulo kasi si Leo. Gising na gising.
Ito pa rin yung ano, main conversion.
Maine Coon Persian.
Oh, pero dalawa na lang sila, nakuha kahapon yung isa, yung gray.
Ayan. Mga babae ba ito?
Oh, ito, oh, ito female, ito lang male to.
Ito lalaki.
Oh, ito yung silver.
Ito female ha.
Oh.
Ang lalaki talaga nila, no?
Oh.
Ayan, Maine Coon Persian.
6'5 lang to.
6'5" lang din. Ito puti, hindi nila to kapatid.
Ano na to, naka-reserve na rin.
Reserve na rin. Ah, okay. Ayan, oh. <laughs> Yung dalawa.
Kunin na bukas din.
Oo, available pa. Okay.
Tsaka may Himalayan ako dito.
Sige po. Ayan, may mga available pagkain sila ng mga pusa at aso ninyo.
Ito mga Himalayan.
Ay, ang dami. Ang ganda. Big bone talaga mga ano, no?
Oh, mga big bone to.
Himalayan. Apat yan?
Ito magpo 5 months pa lang. Oh, magkakapatid sila.
Oh, ang ganda, oh.
Ayan.
Ah, may babae eh.
Oh, dalawang lalaki, dalawang babae ito.
Okay po. Ay, ang ganda, oh.
Ito.
Oh, malalaki talaga sila. Ilang months na to?
Ito, magpo 5 months pa lang ito.
Ah, okay. 5 months pa lang. Okay po.
Ito, bibigay ko lang mura, 5.5 lang to, guys.
Yun, 5-5 na lang.
Oh, para mabilisan lang.
Oo, mabilis. Ganda. Kamukha talaga sila na ragdoll, ano.
Oo.
<laughs> Ayun pa isa, oh.
Ayan, magkakapatid yan sila.
Ay, tulog, hindi na natin istorbohin. Pero pwede nyo nang i-PMC, Kuya Marvin dyan.
Oh, pwede na. Ano na lang, nga pala may shoutout, papa-shoutout si Kuya.
Oh, sige po.
Shoutout nga pala kay Ma'am Jen Odchige, tsaka kay Sir Charlie Odchige ng Tagum.
<laughs> Tagum City, naku, layo.
Oh, tsaka kay Ma'am Shara May Lascuna.
Oh.
Taga Tagum sila lahat.
Wow, puro malayo pa lang mga customer natin.
Oh, tsaka kay ano, Sergeant Melchor Eliazar ng PSG, sir, salamat.
Ayun, thank you po.
Tsaka kay Sir Jopet De Leon Padilla. Yun, salamat sa inyo.
Ayun, oh.
Oh, taga sila na ako.
<laughs> Shout out. <laughs> Ang dami na pala bumili.
Shout out.
<laughs> Ayan, dito, pwede sila magbayad dito, no?
Oh, pwede Gcash yun.
Oh, ayan, pwede. Deliver ship, pwedeng pwede.
Oo, pwede.
Ayan.
At sa mga probinsya, salamat.
Salamat, Kuya Marvin, thank you. <laughs> Yan, magandang hapon, Kuya Wally.
Ayan, magandang...
<laughs> Wally Bogs Petshop, FB page ha.
Oh, ayan, Walibong Pet Shop.
Ayan. Oo. Laki oh.
Ayan, oh, laki.
Ilang months na to, kuya?
4 months.
Lalaki, no?
Ayan po, 5-5 na lang yan, may bawas pa.
Magkano? Oh, yun, 5-5. Persian chain, oh. Oh, Himalayan.
Himalayan.
Ayun, Himalayan.
Ito yung mga Persian.
Oh, yun.
Eh! Ayan na tayo.
Oo. <laughs> Ano?
Ayan. Para makita kayo.
Ilang months na po?
4 months na to.
May, ano mga gender nila, kuya?
Malalaki sila, big bone. Babae, lalaki.
Oo. Magkano?
Ito, 4-5, bigay ko na. May bawas pa yan.
Oo. Oo nga, may bawas pa yan.
4-5.
Patumalon na eh.
Oo. Ito.
Ito mga ilang months to mga to.
Ito, 2.5. 3 months na sila.
Oh, may isa pa doon. Dalawa pa yung gray natin, ha?
Dalawa.
Ayan.
Yan.
Yung mga gray, anong gender niyan, kuya?
Babae.
Tapos yung Himalayan natin.
Ito. Ito babae ito. Ito lalaki.
Ito, kaliko.
Yan. Ito kaliko.
Magkano, kuya?
Ito, bigay na lang natin sa kanila ito ng tagpo 4-5.
4-5 na lang. Ay, may tuxedo pa.
Tuxedo yan eh.
<laughs> Ayan, 4-5, 4-5 na lang.
Bait yan si Tuxedo.
Oo. <laughs> Ang bait si ano, no?
Ito, ayan. Oo, ayan oh.
<laughs>
Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Ayun, ito yung mga baby natin.
Dumididi. Dumididi pa.
Dumidede pa sila. Para mas malakas daw.
Ayan, tulog. Malalaki na nga sila eh.
Oo, ang gaganda.
Bilis lumaki eh.
Ilan pa available, kuya?
Ayan. Bali, apat.
Apat pa.
Ito, pinampon ko eh. Kaya nakikididi.
<laughs> Ayan, magkano yung mga babies natin? Reserve pa lang, no?
Ayan. Tricky. Ayan.
3K lang.
Oo.
Himalayan yan, ha?
Himalayan. Tricky.
Babae, lalaki na yan.
Babae, lalaki. Isa lang.
Isa lang. <laughs>
Ayan.
Ang ganda naman ito. Dito muna. Ang ganda, oh.
Ayan. Si Kaliko. Kaliko!
Ayan, kali. Magkano sa kanila?
4-5.
Yun.
4-5 din. Ito, 2-5.
Okay, 2.5 lang. Ang ganda, oh.
Ito.
Ito yung ano, Russian White natin, no?
Ayan. 3-5 na lang yan eh, no?
Babae ba to?
Binibigay ko na 3-5. Lalaki, oh. 3-5.
Okay.
Ay, dito yung mga anak, tagwa 1-5.
1.5 na lang.
1-5 na lang.
Ha?
Ayan. Ito, American Short Hair.
Oh, ayan.
1-5 na lang din.
Okay. 1.5, 1.5 na lang. <laughs> Uy, baby boy. <laughs>
Oh, isa pa sila, oh. Big partner.
Oo, ito, pure white.
Oh, yan.
May babae dito.
Ito.
Ito, babae.
Ito lalaki.
Ito, lalaki. Magkano sa kanila, kuya?
Yan, 4-5 na lang din.
Naku, nagmura na.
Binagsak presyo na natin para malaga na sila. Yan.
<laughs> Thank you, Kuya Wally. May shout out?
Thank you, thank you po. Yun lang.
Oh. <laughs> Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Magandang hapon.
So, magandang hapon po.
<laughs> Update kami ng Persian.
Ito po yung mga Persian natin.
Ay, Persian. Asan na yun? Hindi kamukha na. Kamukha ito ng pusa namin.
4 months.
Anong gender niya?
Baba, lalaki.
Di, oh, kamukha, oh.
Yung pinost niyo po sa Facebook.
Kamukha, no?
<laughs> Ano? 3 months pa lang po yan.
<laughs> Magkano?
Bigay ko na lang po ng 6'5".
6'5" pala. Lalaki.
Lalaki.
Babae sa amin.
Kasi ito po. Persian din. Ito, kahit bigay ko na lang na 5'5".
Uy, ba't parang maiksi buhok niyan? Gingham ba yan? Ha?
Ginupitan po.
Parang British na yun, no? Anong gender niya?
Babae naman yan. Tapos ito naman po yung mga Persian natin na 3'5" na lang.
Ah, okay, 3'5". Gender.
Babae parehas.
Ah, okay, parehas. Oh, yan, 3'5" na lang, ha? Wala na.
Ayun lang po yung mga pusa natin ngayon.
<laughs> Shout out.
Wala naman po.
Okay, thank you. <laughs> Ay, dito tayo sa pwesto na Kuya Eddie Boy. Mga loob to, no? <laughs> Ayan, no? May gray talaga, eh.
Pomeranian
Oo.
Yan,
Himalayan. May babae ba dito?
yan, babae.
Oh, ayan, babae, ah. 6'5" lang yan. Ayan. Ito, ginger. Ay, ano? Gray. Oh, ayan, 6'5". Anong gender nito?
Ito male.
Male yan, ah.
Ito babae.
Uy, tortoise to, ah.
Tortoise. Ito kulay.
In gender.
Female.
Female, yan. 6'5" lang. Wala na daw ano. <laughs> Puro 6'5". <laughs> Ginger natin.
Ito ginger.
Gender, kuya.
Male.
Male naman. Okay. 6'5". Hi!
Yan, female.
Female, Himalayan.
Himalayan.
6'5" din.
Yan, Persian.
Meow. Ito puting-puti, no? Oh, ayan. Gender, kuya.
Male.
Male naman. Oh, 6'5". Baka maipit.
Mga may bawas pa yan. Madali tayong kausap.
Oo, may bawas pa yan. Ano lang naman yun, ah. Asking pa lang, oh.
Turing lang, asking lang. Ito choco, choco Persian.
Ah, oo. Baby pa. <laughs> Oo, may chocolate talaga eh.
Pero maganda kulay niyan, chocolate.
6'5".
Dali tayo kausap. Basta PM niyo lang po ako.
Oo nga. Yeah.
Ito mga budget meal natin.
Okay. Ito mga.
Yan, kahit 4-5 na lang. Sige.
Yun. Bagsak na kaagad.
Ito, Persian. Sarap tulog.
<laughs> Tulog ka na uli. <laughs> Ah, dalawa.
May gray yan sa ulo. Yan.
Ito, sa kanya.
Yan, orange.
Ang gender niya, kuya?
Male.
Male naman. Yan, 6'5" na lang. Dito naman tayo sa ginger natin.
Yan.
Anong gender niya?
Male din to.
Okay, 6'5" lang.
Bihira kasi yung orange na female.
Ah, gano'n. Puro madalas pala lalaki, no? O, yan, 6'5" na lang. Ah, yung oo, ang white niya.
Ito mga white. Yan. Male and female yan.
Ang ganda, oh. Yung eyes niya, orange. O, ayan, ah. 6'5" na lang. Ah, oo, huwag na natin stop eh. Ito, kaliko natin.
Calico Persian.
Oo. 6'5" na lang din.
6'5" na lang din yan.
Babae ito, malamang.
Babae.
<laughs> Oh, ayan. Ito naman.
Ito.
Ayan, tumingin talaga siya.
Yan, tapi.
Sabi.
Huwag mo nang picture yun.
Oo nga, <laughs> hindi. At 6'5".
Eh, okay na, kawawa na yan.
<laughs> Nakita ko. Ah, ito okay na. Doon naman tayo sa baba. Mayroon pa doon eh.
Siamese, tsaka tapi man.
Ay, oo nga. Uy, maganda to ah. Anong gender nito?
Yan, sabi mga male.
Okay, 6'5" lang din.
Basta kung ano lang po, pwede tayong tumawad. Ito mga Siamese natin, 2.5.
Oo, Siamese. Okay, tagta 2'5" na. Ay, ang cute naman.
Ayan, Tuxedo.
Oo.
Ayan, bigay ko na lang sa inyo ng 5.5.
Ah, ito lang yun.
4.5 na lang, sige, 4.5.
Oh, 4'5" na lang. Anong gender nito, kuya?
Male.
Okay, male yan ah.
Mga budget meal.
Ano? <laughs> Thank you. Ayan, magandang hapon.
Kakapon po, sa mga viewers ni Ride and Roll, ito po pala.
Thank you ah.
Meron tayo Persian na white. Ito, Persian.
Ano yan? Persian.
White. Bali ito, bibigay ko na ito ng 4-5.
4'5".
Lalaki to guys.
Okay.
Meron tayong ginger.
Persian din to, di ba? No?
Ito po, 3 months.
Ah, oo nga. No.
Yan, doll face.
Oo.
Ito lalaki to guys.
Lalaki.
Lalaki to. Bali, bibigay ko na ito ng 7.
7 na.
Sama kulungan dyan.
Okay.
Yan mga bagong dating yan. Ito yung kapatid niya na ginger, Persian, doll face din po yan. Ito, 7K na lang po yan.
7K, okay. Bagong dating, so hindi pa naliligo yung mga yan, ano?
3 months. Apo, bagong dating.
<laughs>
Meron tayo ditong Himalayan. Medyo bata pa kasi ito.
Himalaya. Oo, medyo bata. Ang kapatid ba yan?
Bali magkapatid po sila. Ito lalaki, lalaki rin to.
Okay.
Bibigay ko lang po ito ng 3.5.
3.5 na lang. Yun. Mura lang Himalaya natin.
Mura lang po.
May bawas pa yon.
Meron po.
<laughs> Konti na lang.
Konti lang. Ito may ginger din tayo, lalaki din to.
Oo, ayan.
Yan.
Lalaki rin, ano?
Lalaki po.
Magkano po?
Bali, bibigay ko lang ng 6.5.
6.5 na lang daw.
Meron tayo dito big bone, Himalayan.
Oh, laki. Laki, no? Malaki pa kay kuya dyan.
Bigay ko lang.
<laughs>
Yan. Bali, bibigay ko lang ito 7.5.
Lalaki yan, ano?
Lalaki po.
Oh, laki naman, no?
Meron tayo dito tortoise. Yan.
<laughs>
3 months. <laughs>
Mapit na.
Tortoise. Lalaki po yan.
Ay, sandali. Ayan.
Bali, lalaki nga po.
Lalaki. Third. Okay. Magkano?
6'5 na lang po.
6.5.
Kasama kulungan doon.
Okay.
Huwag po kayo may yung tumawad sa akin sa mga viewers ni Ride and Roll.
Oo. Bigay lang kayo ng ano.
Ibigay na po namin.
Ayan. <laughs>
Ito yung mga exotic natin. Lalaki at babae yan. Ito lalaki, ito babae.
Apo.
Ayan, mga exotic Persian po yan, triple coat. Bigay ko na lang ng 7.5.
Oo, no? 7.5.
Walang <laughs> order din.
Oo nga. <laughs>
Persian Black Panther.
Wow, ganda.
6 months.
6.5 lang.
Bali, 6.5 na lang po yan.
Lalaki, no?
Lalaki po.
Ganda. Wala na yung British, ano natin, ah.
Wala na, nakuha na po.
Agad-agad, ah.
Mabilis po talaga. Ito, babae.
Opo. Ay, yan. Ang babae. Okay.
Persian po yan, double coat. Bibigay ko lang po yan ng 6.5.
6.5.
Babae ito, lalaki.
Lalaki, ah. Okay. Meron pa tayo?
Ayan, sa baba.
Okay. Putulin ko lang.
Meron tayo dito, kaliko.
Ha? Kaliko, ganda ito.
Yan, kaliko. Babae ito guys. Bali ito, 6 months.
6 months, okay.
Bibigay ko lang po ng 6.5 yan, kaliko.
Okay. Ganda.
Triple coat.
Oo.
Ganda pala ito niyan.
Kung nalinis-linis pa, maganda pa yan.
Opo.
<laughs> No? Ang ganda.
Kasi iba pag bagong dating talaga, hindi namin pinapaliguan muna.
Oo, bawal pa silang paanohin.
Etong malaki na to.
Ito, bibigay ko lang ng ano yan, 6'5", Persian, double coat, bali babae.
Ah, yan. 6'5". Ah, okay. Babae. Ay, maliit ka pa dito, oh.
Ay, tuxedo natin ito.
Ako.
Bali ito, lalaki to. Bibigay ko lang din ng 6'5 yan.
6'5" na lang din.
Apo.
So, dito pa. Ang dami.
Meron tayo dyan. Ito yung ginger natin. Ito, lalaki to.
Sige. Ako.
Bibigay ko lang din po ng 6'5.
6'5" na lang din.
Ito yung mga bago dating natin na Himalayan.
May mga bawas pa naman yan eh. Oh.
So, 3,500, 3,500 na lang po yan.
Okay. Screenshot na lang nila, no? <laughs> Ito, ano to?
Ito yung tortoise, babae.
Oh. Oo, ganda. Oo. Babae, how much?
6'5 na lang po yan.
Okay. Wala na?
Wala na po.
Naka-reserve na yung mga nasa likod.
Naka-reserve na po yan.
<laughs> Okay. Sa aso na tayo.
Bali, shoutout nga pala sa nanay tatay ko, pati sa mga kapatid ko. Sa mga tiga Bulacan dyan, lagi kayo mag-iingat. Maraming salamat po.
Okay, thank you, Kuya Jan. <laughs> 1, 2, 3.